Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sinigurado ng malalaking negosyante at civic leaders ang suporta kay Pangulong Marcos para sa Bagong Pilipinas. Sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement, layong matulungan ng Buklod Bayani Coalition ang gobyerno sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Pamela Adriano.
Nagbigay ng suporta ang malalaking negosyante, gayon din ang ilang civic leaders at mga empleyado para sa Bagong Pilipinas na brand of administration ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinangunahan ni former Senator Jose Lina ang pagpasok ng Buklod Bayani Coalition sa isang Memorandum of Agreement para tulungan ang gobyerno sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Ayon kay Lina, mag-oorganisa ang naturang koalisyon ng isang nationwide network para matulungan ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na siyang nangangasiwa sa kaalwanan ng pagkakaroon ng negosyo sa Pilipinas at siyang sumisiguro sa isang episyenteng pagbibigay serbisyo sa publiko. Dagdag pa ni Lina, ang Buklod Bayani Coalition ay binubuo ng ilang civic organizations, Employers Federation, kasama ang Philippine Chamber of Commerce at International Chamber of Commerce Philippines. Ang naturang Memorandum of Agreement ay pinirmahan sa isang forum kung saan din inanunsyong tinatrabaho na ang tungkol sa anunsyo ng Department of Trade and Industry na ang mga naging pagbisita ni Marcos sa ibang mga bansa ay nakalikom na ng nasa 4 na trilyong pisong halaga ng investments. Ang Bagong Pilipinas ay ang bagong governance brand ng Marcos Administration. Ipinakilala ng Pangulo sa Memorandum Circular No. 24 na inilabas noong nakaraang taon. Nakasaad dito na isinusulong ng Bagong Pilipinas Campaign ang pag-abot ng administrasyon sa mga komprehensibong reforma sa pulisiya at pagbangon sa ekonomiya.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Transportation ang modernisasyon sa pampublikong transportasyon kasunod ng paglulunsad ng Bagong Pilipinas. Sa mismong talumpati ni Transportation Secretary Jaime Bautista, sinabi nitong puspusan na ang trabaho ng kagawaran para agad na matapos ang malalaking transportation project sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Christian Manyo.
Tiniyak ng Department of Transportation ang modernisasyon sa pampublikong transportasyon kasunod ng kick-off rally ng Bagong Pilipinas kahapon. Sa isang talumpati sa Quirino Grandstand na dinaluhan ng 400,000 taga-suporta ng pamahalaan, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na puspusan ang trabaho ng DOTR para agad matapos ang malalaking transportation project sa bansa para sa mas convenient, accessible, safe at sustainable na travel experience para sa mga mananakay. Bukod dito, tiniyak din ni Bautista ang mga episyenteng biyahe sa mga seaport, airport at railways, ganun din ang pagpapatupad ng kontrobersyal na PUV Modernization Program. Matatandaan na sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sa ilalim ng Bagong Pilipinas, kailangang ipakita ng pamahalaan ang maayos sa pagsaserbisyo, hindi lamang sa pagsasalita, kundi sa gawa para magtiwala ang taong bayan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Binuksan na ng Department of Education ang early registration para sa mga mag-aaral na incoming kindergarten, grade 1, 7 at 11 sa mga pampublikong paaralan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Binuksan na ng Department of Education o DepEd ang early registration period para sa school year 2024-2025. Maaari nang magpatala ang incoming kindergarten at grade 1, 7 at 11 learners sa mga pampublikong paaralan na magtatagal hanggang Pebrero 23. Sa memorandum na nilagdaan nina Undersecretary for Administration Nolasco Mempin at Assistant Secretary for Administration and Planning Service Officer in Charge Noel Baluyan, inatasan ng DepEd ang lahat ng kanilang local officials kabilang ang regional directors, school division superintendents, regional planning officers, division planning officers, school heads, at lahat ng concerned unit na i-monitor ang paglunsad ng early registration para sa incoming school year. Nagpalabas din ng DepEd ng advisory sa lahat ng public elementary at secondary schools para sa early registration. Hinikayat rin ng kagawaran ng mga pribadong paaralan na magsimula na ng kanilang hakbangin sa maagang pagpaparehistro.
Nakatakda ng buksan at i-convert ang nasa 400 na mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan sa Makati City na maging smart classrooms. Magkakaroon ng mga modernong kagamitan ang mga magiging bagong classroom na mas mapakikinabangan ng mga guro at mga estudyante. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nasa 400 silid-aralan sa mga public school ng Makati City ang nakatakdang i-convert ngayong taon upang maging smart classrooms. Kompleto ang nasabing smart classrooms ng mga kagamitan tulad ng interactive whiteboard at notebook tablets na may unlimited internet access na rin. Ayon kay Makati City Mayor Abby Binay, na-release na ng lungsod ang 200 na hybrid interactive boards o HIB na 50% sa target na maipamahagi. Sinabi naman ni Binay na naikabit na ang 119 HIBs sa mga elementary school habang 81 units naman sa mga secondary school. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang bawat unit ng HIB na ibibigay ay modeled na ng Android 11.0 Intelligent Operating System at naka 5G wireless internet access na na mayroong hotspot at 3-way USB port. Dagdag ng alkalde, magkakaroon din ng bawat classroom ng access sa mga notebook tablet na konektado sa isang learning management system ng paaralan, bukod sa isang unit ng HIB na may mga remote classroom capabilities. Bibigyan din ng mga estudyante at guro ng unlimited internet access sa kanilang buong klase sa converted na classroom. Layo naman ng mga learning analytic tool na konektado sa LMS na mapagaan ang administrative workloads ng mga guro sa checking ng performance ng mga mag-aaral. Hinikayat ni Executive Secretary Lucas Bersamin na maging tapat sa sinumpaang tungkulin ang mga kapulisan sa 33rd Founding Anniversary ng Philippine National Police. Paalala ng kalihim, huwag bahiran ng mantsa ang kanilang badge at uniforme sa pamamagitan ng pangsariling interes. Ang mga detalye tutukan sa report ni Val Gonzales.
Kasunod ng paglulunsad ng Bagong Pilipinas campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay hinimok ngayon ni Executive Secretary Lucas Bersamin na maging tapat sa sinumpang tungkulin ang hanay ng Philippine National Police. Ito ang apila ni Bersamin sa kanyang mensahe sa ginanap na ika-33 founding anniversary ng PNP. Sabi ng kalihim sa mga pulis, huwag bahiran ng mantsang kanilang badge at uniforme sa pamamagitan ng pansariling interes. Dapat aniya na panghawakan ng PNP ang rule of law sa lahat ng panahon at pagkakataon at gampanang mabuti ang kanilang mandato at ito ay ang paglaban sa lahat ng kriminalidad. Nakatanggap naman ng papuri kay E.S. Bersamin si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa pamumuno nito sa pambansang pulisya na tinawag niyang kahanga-hanga. Dalawang kalihim ng administrasyon ni Pangulong Marcos ang dumalo sa Kampo Crame ngayong araw dahil bukod kay Executive Secretary Bersamin Ay present din sa okasyon si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. At matapos ang event ay isang command conference ang ipinatawag ni PNP Chief General Acorda sa lahat ng kanyang mga regional directors at sa buong command group. Ang command conference ay may kinalaman sa inaasahang reshuffle sa hanay ng matataas na opisyales ng PNP dahil sa pagriretiro ng number 2 man ng PNP na si Lieutenant General Rhodel Sermonia nitong nakalipas na araw ng Biyernes. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang mapabilang ng Maynila sa world's largest megacities pagdating ng 2050. Yan ay sa pagtaya ng UK Oxford Economics. Isang dahilan daw nito ay ang inaasahang paglaki pa ng populasyon sa nasabing lugar. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Inaasahang mapapabilang ang Maynila bilang isa sa world's largest megacities pagpatak ng 2050. Ayon sa UK-based Oxford Economics, mula sa kasalukuyang 44, tinatayang lulundag sa 67 ang dami ng megacities o mga syudad na may higit 10 milyong populasyon sa mundo. Nakikita umano na madadagdagan ng tig 10 milyon ang populasyon ng Maynila, Dhaka, Bangladesh at Delhi sa India at sasampa sa 40 milyon pagdating ng 2050. Bilang key centers para sa innovation, sinabi ng think tank na makatutulong ang dami ng populasyon sa paglago ng ekonomiya sa parehong output at productivity dahil maaari itong magpataas din ng labor force.
Patuloy namang nararanasan ang mas malamig na panahon sa Baguio City at La Trinidad, Benguet. Sa pagtataya ng PAGASA, umabot na sa 12 degrees Celsius ang temperatura sa lugar, lalo na sa madaling araw. Ang iba pang detalye sa report ni Romy Gonzalez.
Balita mula sa Baguio City, patuloy na nakararanas ng malamig na panahon ang lungsod ng Baguio at La Trinidad, Benguet. Ang pinakababang temperaturang naitala ng PAGASA Baguio ganap na alas 5 kanina madaling araw ay 12 degrees Celsius. Bahagyang tumaas ito ng higit 2 degrees kumpara sa 9.8 degrees Celsius na pinakababang temperatura na naitala sa Baguio City ng PAGASA noong araw ng Sabado. Sa kabilang dako, nai-record naman ng weather station ang 9.7 degrees Celsius na temperatura sa La Trinidad, Benguet kaninang alas 7:58 ng umaga. Ito na ang pinakababang temperatura na naitala sa capital town ng Benguet ngayong Enero. Nitong araw ng Sabado, naitala ang 10 degrees Celsius na temperatura sa La Trinidad. Ayon sa PAGASA, aasahan ang mas malamig na klima dito sa lungsod at La Trinidad, Benguet hanggang sa buwan ng Pebrero dahil sa umiiral na northeast monsoon o hanging amihan. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsimula ng maglayag, bitbit ang mga pasahero sa unang linggo nitong paglalayag ang pinakamalaking cruise ship sa buong mundo na Icon of the Seas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Nagsimula ng maglayag sa Miami ang bago at pinakamalaking cruise ship sa buong mundo na Icon of the Seas ng Royal Caribbean International. Ito ay ginawa sa loob ng 900 araw sa Turku, Finland. Ito ay may haba na halos 1,200 feet o mas mahaba pa kaysa Eiffel Tower at may bigat na 250,800 tons. Mayroon din itong 20 decks at rooms at tinatayang aabot sa 7,600 ang kaya nitong maging pasahero, habang 2,350 naman ang cruise. Isa sa mga feature ng cruise ship ay 6 record-breaking water slides, 7 swimming pools at mahigit 40 dining venues at bars. Upang hindi naman mabore ang mga tao, nilagyan ito ng 50 musicians at comedians na sinamahan ng 16 na orkestra. Samantala, sa gitna naman ng pag-aalala ng environmental groups sa maaaring ilabas na kemikal ng barko sa hangin, ay siniguro ng Royal Caribbean na mas efficient ito ng 24% sa carbon emission kumpara sa required ng International Maritime Organization o IMO.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Francine Diaz may collaboration kay Korean star Seo In-guk. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Kumpirmadong may collaboration ang aktres na si Francine Diaz at si South Korean singer-actor Seo In-guk. Batay sa anunsyo, pinamagatang My Love ang kanilang collab song na unang nirelease ni In-guk kasama ang rapper na si Ravi year 2022. Revelation ng Korean star, siya pa raw mismo ang nagtanong noon sa manager ng Filipina actress kung game ba itong makipag-collab sa kanya. Sa ngayon ay wala pang eksaktong petsa kung kailan ilalabas ang naturang kanta. Kamakailan lang, ipinagdiwang ni Francine ang kanyang 20th birthday. Habang Agosto noong nakaraang taon, ginanap ang first Asian fan meeting tour in Manila ng Korean star sa New Frontier Theater na dinagsa ng kanyang fellow Heart Riders. Napanood si In-guk sa ilang K-dramas gaya ng Reply 1997, Cafe Minamdang, Doom at Your Service at Death's Game. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Nawa'y na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang nakatakda ng gawin o i-convert ng mga classroom sa Makati City para gawing smart classrooms. Sa mahigit 400 na mga classroom sa iba't ibang pampublikong paaralan sa lugar, Mas magagamit daw ito ng mga mag-aaral na mas magkaroon ng dekalidad na access sa pag-aaral. Gayon din na ma-digital o ma-digitalize na ang mga paraan na magtuturo, gayon din at makatulong rin ito at mapagaan ang mga workloads ng mga guro. Ngunit mas magiging interactive naman para sa mga estudyante. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang mga kapatid natin sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalyst of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.